Kung gaano kadaling makuha para makapagtrabaho sa scam farms, ganoon din ang hirap para makalabas sa mga ito. Ibinahagi ng isang Pinay na dating scam hub worker ang kanyang karanasan kung saan mismo mga kapwa Pinoy raw ang nag-recruit sa kanya. Narito ang frontline report ni Reiniel Pawid Exclusive.
I started work as a customer service representative for seven months. Also, as a customer service representative for five months.
Sa online video na ito nagsimula ang aplikasyon ni Angel bilang isang scam hub worker sa Myanmar. Nakita niya ang job posting para sa isang call center sa social media. Naakit daw siya sa buwanang sweldong limampung libong piso. Kaya agad siyang tumulak pa Thailand nang kunin siya ng kumpanya kahit na walang maayos na kontrata. Pagdating sa Thailand, pinatuloy muna siya sa maayos na hotel. Pero kinabukasan, ibinyahe siya ng pitong oras sakay ng bangka para itawid papuntang Myanmar. Isa palang online scam hub ang pinasukan niya. Pagdating doon, kaliwat kanang love at crypto scam ang ipinagagawa sa kanila. Dito na rin daw nagsimula ang masamang pagtrato sa kanya. Gaya ng ibang mga biktima, hitik sa pananakit, uhaw at gutom ang sinapit doon ni Angel. Pero ang pinakamasakit para sa kanya, mismong mga kapwa Pinoy raw ang nanghatak sa kanya sa trabahong ito.
Nagtaka po kami kasi six hours po yung pasok nila. Tapos kami po umaabot po ng seventeen hours to twenty hours per day. Tapos, yun po, kaya, pero inamin naman din po nila sa amin na sila po talaga yung nagdala sa amin doon kasi humingi pa po sila sa amin ng tawad.
Sa videong nakuha ng News five, makikita ang sitwasyon sa mga scam farm. Mga sundalo ang sumusundo sa mga lumalabas dahil hawak ng rebeldeng grupo ang lugar kung saan nakatayo ang mga scam hub. Mananatili sila sa kampo ng militar hanggang sa mapabalik sa kani-kanilang mga bansa. Sa isa pang video, makikita naman ang pagdating ng ilang Chinese mafia upang kumbinsihin pa ang ibang biktima na magpatuloy sa trabaho. Pero dahil sa hirap ng dinanas, ilang mga empleyado ang nagnais ng umuwi, kabilang si Angel. Nanatili muna siya ng ilang araw sa embahada para ayusin ang ilang exit document. Halos lahat kasi ng scam hub workers wala nang hawak na pasaporte o overstaying na sa lugar. Sa tala ng Philippine Police Attaché sa Bangkok, higit isang daang Pilipino pa ang nasa loob ng mga scam farm sa Myanmar. Ngayong linggo nga, nasa sampu pa ang dumating at nagpapasaklolo na rin sa kanila. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.